Manmamert di kita yan na. Siyempre, birthday. Manmamert di kita. Ya, adihiin si Yolet. Manmamert di kita haera. era. Diba? Ito, na. Mga kato kita. O, diba? na humana. Siya ito, diba? Mo birthday. Alam niyo, pag siya siya, ron, di patron. Pati birthday. Sayo! Ang mga di kami, adi ah, di syempre, kay pag dagat, presko hangin, mukupit pagkaon, mukupit pahabahab, o mukbang, marasa, marasit pagkaon, pagka hit dagat, probin ang tistid net hiya, guys. Ata, pag-uusigong pa na Guys, may da ko yung istorya, may da na o, oh, may ko na post, bubut na ang <laughs> Alam ah, mo, mamaya, basla kita. Saturday birthday, yan yung itera ko ah, dinyo itera birthday, so, diba, ligit dagat, ito insi, may nanidira nga sok drinks, syempre kita mamamurt nila kita, ida damanda naman kamu dito sa ringa, sabid, ak, nila kay invitado, ak, ah -oh! Ay, oh, yan na ang Kalipay Kapipay Vlog. Si hi. Follow you guys ang aking best friend. <laughs> Yaday, Nani Corazon. Jadi, ah guys, syempre, kulawin ay takdara. Siya yun na lang kayo Kanina, may kudara. O, di ba? Basta ba? Mau pergi tandam, tapi bangun ini dah orang Magkuwakangani kuno iling suka nga ngani kun makatuka ngani mga ko ang kunta. pag andam ko lang magpotos ka. Ala, isang kita sya na yan na andam na kita. Kay magpopotos. Nadaraw pa lang bird di ba o, no, pa. Ba? <laughs> oh, diba guys? Ya din na. Kulaw yan lapang. Oh, diba? ba? kayo syempre birthday. Yeah. Siyempre, yan. O, oh, di ba kapag putos kita, siguro kay damit era phones. O, oh, happy birthday! Hit nagbo-birthday kay may cake. Siyempre, birthday. O, oh, happy birthday! Nagbibirek! Nagkokono! Ayaw, na, gusto na. Lord, God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord, God, may the Lord, God, may the Lord, God bless you. Happy birthday. ¡Gracias!